Ito yung matagal na nating hinahunting, hindi lang magkatagpo ng panahon eh. Ito si baby boy. May nadali na.
Ayan po. Tanggalin nyo na po yung damit.
Triple tail.
Ha?
Puro triple tail. Tsaka loro.
Ang ganda na huli lalaki mo. Tingnan mo naman.
Ano?
Dipain lang yan. <laughs> Triple tail. Hirap na hirap tayo makahuli niyan. Reso. Ay, baby boy! So ngayon, bibigay na natin yung pamingwit na matagal na to eh. <clears throat> Yung mga kaibigan. Ha?
Kontak ka na.
Oo. Ito. Master! Ito na yung pamingwit mo. Buksan mo na yan. Ayan. So mga idol, sila yung nakita natin dito na mag-ama. Baby boy, ito yung pamingwit mo. Ayan. Pasensyahan nyo na yung ating mga pamingwit. At galing lang to sa mga mababait na mangingisda ng Bataan. Ah, baby boy, ay bibigay ko kay papa mo. Si papa mo magbibigay. Eh, binuksan na. Ayan. So may idea ka ba, master, kung paano gamitin yan? Ito pa yung ano niyan, may kasama ng linya yan.
Ngayon pa lang.
Fishing reel. Ay talaga naman. Mga master, eto na. Ayan. Pagtatapatin mo lang to, idol ah. Yung dalawang tip na yan. Huhugutin mo. Ayan. Sinushoot lang yan. Ayan. Ito sa'yo, baby boy. Dito ka.
Maraming maraming salamat pala sa nagbigay nito, Papa Bhords, ha.
Ayan. Walang problema yan.
Kundi dahil sa'yo, wala kaming ganito eh.
Para sa inyo yung mga mababait na mga ano, mangingisda ng Bataan. Ayan. Buksan mo na rin yan. Ay, si baby boy. Ay, masasabi mo, baby boy, sa pamingwit mo?
Salamat po na sa nagbigay.
Ay, quality yan. Kuha mo na rin yun, yung box. Alright, mga idol. Isa na namang mga simpleng mamimingwit ng ating lugar ang ating napasaya sa mga simpleng ano, pamingwit. Ay, quality. May nakaano na na line yan. Idol. Goods na goods yan. Hindi ka na mahihirapan niyang maghahagis. Sa'yo, ano, baby boy. Buksan mo na rin yan. Ayan. Simpleng pamingwit lang.
Paano ba ano to, boss?
Ay, hindi mo, wala. So, wala pa siyang idea kung paano ilagay. Ito, idol, ilagay mo dito. Shoot mo. Iharap yan, nakaganyan. Ayan. Tapos, ikutin mo to papaganon. Ayan, ikot. Ha? Dami alamang. Pamain natin, may kawil naman tayo maliit eh.
Ay.
Oh, may kawil na maliit.
Magpamamahay mo ba alam mo?
Oo naman.
Ayan. Pero umang lang talaga yung malakas na pamain. Ayan.
Mm.
Tama ko na makuha.
Legit na legit ano. Medyo natagalan mga idol yung pagbigay natin sa pamingwit niya kasi hindi kami nagtatagpo ng schedule. Kasi siya ay nag-a-apply ng trabaho, ako naman may trabaho. Minsan naman pagkakataon ng linggo eh may pupuntahan naman akong iba kaya hindi kami nagkakatagpo. Oh, baby boy.
Uluwa yata yan, Master.
Ha?
Uluwa.
Leo.
Ah, Leo. Okay na yan.
Ito. Turuan mo si baby boy ng ano niya.
No, set up.
Oo, oh, yan. So kasama natin dito si Master Red at saka si Manong.
Ayan.
<laughs>
Yan saan, bunso. Tana.
Yan.
Tulungan kita.
Si Master Red ang magtuturo sa'yo, baby boy, kung paano gamitin yan.
Ito, bubukas mo lang yan. Check mo kung mahigpit. Ayan.
Oh, bali ito yung kasama sa mga ano. Ito yung tinatawag na floater. Pampalutang.
Mm.
Bunso.
Pero mas maigi yung ano, boya ano.
Tapos,
Yung styrofoam o kaya yung ano, tsinelas lang eh, no?
Sinilas lang po. Okay na eh.
Open mo to, brother.
yan. Ayan, bunso.
Pagka binuksan mo ng nakaganyan yan, hindi mo maikot. Buksan mo muna yan.
Papasok mo siya. Gagano mo lang ito.
Tapos ilabas mo to. Yan yung linya.
Yan. Pang-beginners set to.
Yan. Tapos i-shoot mo dito sa may butas.
Yan.
Yan. Alright, alright.
Yan. Tapos ito,
Yan. Matututo ka na mamingwit. Saka ng angler. <laughs> Yan.
saka ng ganap.
Siyempre mga idol, dahil bata pa siya, mga basic na pamingwit lang muna yung gagamitin ni baby boy. Yan.
Open drag.
Aba, may drag pa.
May drag pa nga. Ganda ng drag. Ingay oh.
<laughs>
Papasok natin to doon. Oops, oops.
Marunong ka gumamit niyan? Hindi pa. Papa, tuturuan ka ni Master Red mamaya yan kung paano gamitin. Set upan mo na Master ng ano, ng pangdipain mo. Yan. Para makita din natin kung paano yung setup niya, kung paano yung pamingwit niya ng dipain.
Ito, i-open mo lagi ito tayo. Kailangan may konting higpit para pag hinila ng isda, makakapaglaro yung isda.
So pag dipain mga idol, kuya, anong ginagamit mo pagka dipain?
Hindi siya
Anong mga kailangan?
Yan.
Yung kawil lang po na ano.
Kawil. So, katatapos lang din nila kumain mga idol. Ito na yung mga nahuli nila, oh, kinain na rin nila. Sausawan. Simpleng buhay ng Pilipinas. Hello baby girl.
Sisirin pa yung umang niya. Sisirin? Oo.
Ano pa yung umang dyan.
Sisirin na yung umang. Pero doon, sa kantuhan, mamumulot ka lang doon.
Kawil lang kuya.
Mm.
Kawil lang yung kailangan. Pabigat, hindi mo nalalagyan.
Hindi na. Yung dalaga.
Mamaya na yung susunod dalaga.
Nalimutan ko yung salamin ko eh.
Ganyan yung sukat ng kawil, hindi ba masyado malaki yan? Sakto lang yan.
Sakto lang po. Kasi pag sobrang liit din, minsan na ano din.
Kaya lang, kailangan mo ng pabigat dyan, kuya. Kasi, hindi mo maihahagis yan.
Oo, pag isa lang. Kailangan dalawa daw pa to eh.
Yan na, bunso.
Pero tignan mo naman yung nahuli niya, kaya tiwala na lang tayo sa ano niya.
Oh. Ito, lalagyan natin ang Lalagyan mo ng tagato.
Isang kawil lang talaga, ano. Hindi ka nagdadalawang kawil, ganun.
Lalagyan mo ng ayun, paano ka kahit
Nagdadalawa din po.
Pero madalas isa lang talaga, ano.
Pag sa ganyang mano-mano lang, dalawa.
sabitin kasi pagdalaw eh.
Direkta na. Kaya yun yung nagpapasarap dyan eh, yung ganun eh.
Yung kagat.
O, yung kagat ng tao. Nalalasahan kasi ng isda yun eh. <laughs>
May ano, may oh, demonyo.
May flavor. Manong, set up ko na, Manong!
Wala akong umang eh.
<laughs> Wala daw umang, wala daw.
May aid. Doon oh, kanto marami doon, pupulot ka lang.
Pahirapan yung umang dyan pag malaki yung ano.
Ito, gamitin mo to yung ano, pampalutang mo. Bibigyan din kita ng pampalutang mo, kuya. Kasi si baby boy may pampalutang. Dapat ikaw din may pampalutang. Tig-isa tayo ng pampalutang. So mga idol, ito yung pampalutang na ibibigay natin. Bagamat mas sanay tayo gumamit ng mga tsinelas lang tsaka styrofoam, mas okay din yung merong dinesign. Sushoot mo lang dito, kuya. Ayan. Ito yung sa'yo, baby boy, mas malaki. Sa amin, maliit lang. Mga idol, meron ng hook si baby boy at nakakabit na yung kanyang bobber floater. Ayan, pati si kuya. Ang pamain, kuya, umang. Umang. Alright na alright to mga idol. Makikita natin kung paano umingwit na naman. Pero sa ngayon, may mga huli na din naman sila eh. <clears throat> Tignan ulit natin yung huli. Mga idol. Ras. Ras to, brother, di ba? Triple tail.
Triple tail.
Takte triple tail.
Triple tail ras.
Kainam na ito eh.
Oh, ayan pa naman.
Kasarap-sarap niya na.
Fishing ako eh.
Kagaling ito, reso. Ano bang masarap na luto dito sa reso na to, master?
Paksiw po.
Paksi.
Minsan pag mas masarap sa papalutungin mo sa prito.
Oh, pritong malutong.
Yung palutangin mo sa mantika.
Basta master, yung ganitong klaseng pamingwit, yung ganitong klaseng rada, ay reel. Laging lilinisan yan pagka nabasa, lalo na sa klase ng fishing mo na di maiiwasan mabasa yung pamingwit. Pagka nabasa ng tubig alat, banlaw ka agad kasi pagka hindi nabanlawan, kakalawangan yan sigurado. Pati sa'yo, baby boy ah, pagka nabasa yung pamingwit mo, lilinisin mo agad ng tubig na ano, malinis. Huwag tubig dagat ang ipanglinis mo kasi kakalawangin yung ano yan, madaling masisira yan. Yan, mga kainaman lang. Aw, fishing ka na. Pwede na yan. Ito yung mga ano niya na, accessories niya na. Oh, ito pala, may pain na pala dito eh. Oh. <laughs> Ito yung pamain, di ba?
Suso.
Okay.